Hi guys, good morning. So ayun na nga. So magawa ako ngayon ng mini cake na kasi malapit naman birthday ng boyfriend ko, November 15 birthday niya. So magawa ako ng mini cake sa total wala man din ako pera para magbili. So gawa na lang ako ng mini cake. So i-edit ko lang siya ngayon, mamaya kung pagtapos ko na. At saka pag-uwi niya na magpunta man siya dito ngayon kasi magtina man kami dalawa. Pagkatapos ng pasok niya kasi ako wala man ako pasok ngayon kasi major nila ngayon guys. So ayun na nga. Mag-video ako. Pero may tutorial naman ako paano magawa ng mini cake. So surprise ko siya kahit ano lang yun, plastic lang yun. I mean kahit ano lang yun, hindi yun totoo. Pero galing yun sa puso ko. <laughs> Galing yun sa pagmamahal ko nagawa eme. So ayun na, see you later guys. Bye bye.
Mike has a magical ability. Any woman he makes eye contact with in 3 seconds will fall deeply in love with him. Mike had just walked out of one girl's room, and before his body could even recover, he ran into another beautiful woman. They made eye contact for a moment, and Mike was back in bed again. After leaving the hotel, he called his boss saying he'd be right there, but he didn't expect the taxi driver.
Ayun na nga, magtina na kami ngayon guys. So, sinusuklay pa kasi maano pa siya, oh. Matigas pa yung buhok ko. So, ang itina namin ngayon is ash. Ash. Yes. Kasi wala naman ibang ano, oh, ibang, ano tawag to? Color. Sa tindahan. Dremod sa na yun. So, wala man. Asa ka to guys? Kain ka na guys.
Hindi. Ang white.
Pakita ang ano. Yeah, pali. Hindi siya, hindi, ayoko ng lahat. Ano, hindi ko gusto ano, tanan buhok. Gusto ko sa ano lang siya, guys. Anang, tawag to? Hanggang sa, ano lang, oh. Hanggang sa ano lang siya. Sa tenga lang. Or shoulder.
Tanan na.
Eh! Pangit.
Pangit ka. Mas pangit po dahil puti ka dito. Suma ka. Tanan na lang.
Kasya ba sa mga? Yung, ikaw pa man ka.
Palit lang po ako.
Sige.
Pagbigat sakit imo. Mut lang. Pero ako sa una tapo niyo, kung ano ang ginabutang nako. Conditioner, kung sa conditioner. Ay lang black.
Ba't man kaayo?
Kaon na kayo.
Kaon na?
Di man?
Nakagusto ni boss.
Ano? Yeah. Ganase.
Ano na bago si boss. Te, di na ikaw. No.
Dagan. Tara na na.
Bakit di todo? Tara na. Sige. Oh. Kinin ko sa mataas buhok ko pareha niyo sa picture.
Ayaw ni Pia.
No, red.
Hindi na pa unsa ni ang portion diri. Ang beige, ang white na ako. Ah, basta ba, bahala na na imong buhok. <laughs> It's your buhok.
Against the light.
Baho. <coughs> Na.
Chocolate.
Tai. Chocolate no.
Kaon ka?
Eh.
Ito ang dali mo pakita oh. Makita.
Tuwa ka na pangging.
Wala ano.
Tanan na na, boss.
Eh, asa na siya gan?
Ha?
Asa na siya?
Gloves.
Pakita!
Oh, leta men.
Ah, wala ko balo.
Basta po da. Unsa
Gloves.
Ano ka?
Unsa ni?
Basta.
Ay, ka ba basa? Buti ko sa ito. Mukha to. Puro
Ayan na guys, ni-shake-shake na niya guys. Minimix niya na lahat-lahat. Yung nakalagay sa ano niya.
Kumenta pati color.
Ayun na nga guys, tapos na kami nagpinta ng ash.
Hindi pa klaro guys.
Hindi pa siya masyadong klaro.
Maya pa yan.
Yes.
1 hour.
1 hour. So today, anong oras na?
Ewan ko.
Today, 12:52 na nga guys.
Oh no.
So mga 1:52 di ako mag ano, ano ba tawag?
So mga 1:30 po rin na maligo.
Ah, oo pala.
Depende pa sa buhok kung parang kuha na siya o parang kuha na ba tuyo-tuyo na, okay na yan.
Or masakit ng scalp.
Kung masakit na yung scalp na, deserve.
<laughs>
Continue lang yan. Okay na.
Uy, nagkapot pa ka, wala kay gloves.
Oh, miedo yo.
Guys, ha? Titignan niyo naman. Yung buhok ko. Imbis na ash, naging brown.
Naging brown siya, guys. So, tapos ko na ito siya niligo to. Kasi sa, ano yun, oh. Kasi ang ano ko is, pinabili ko sa boyfriend ko is ash gray. Tapos wala man ano available ash gray. So, ash na lang ang binili niya. So, ayun, ash. Tapos nagpinta kami kanina. So, nag-ano kami kanina. Mga 2:30, ano, kasi 12:52 natapos. So, mga ano, oh, at 2:30, ginalaw ko na siya. Tapos, ano, ito. Oh, resulta. Kita nyo? So, ayan, guys. Naging ano siya, guys. Naging brown. Brown na may ano siya, na may red, red, na may red. So, may orange na ano. Color siya, guys. Sana hindi na lang ako naniniwala sa mga ano. Sabi ko, ash gray. But, ano ba kulay ng ash? May puti-puti doon. O ano ito kulay? Di ba brown? Ay, naku, ayoko na sa earth, guys. So, yun na nga. Thank you for watching. Tapos na kami sa pagpina. Bye-bye. Don't be